Yung pagbibitaw natin mga kasabong, importante yun mga kasabong. Yung pagbibitaw ha. Kasi ang bawat bloodlines, ang bawat manok natin may kanya-kanyang style ng laro. Ha? Inihahanda mo pa lang ha. Inihahanda mo pa lang yan. Kumbaga eh, kinukondisyon mo pa lang. Tingnan mo na. Tingnan mo na kung ano yung laro niya. Tingnan mo na kung paano yung laro niya, kung harap ba, tagilid, malayo, malapit.
Have mercy on me, a sinner.
Magandang araw sa ating lahat mga kasabong. Ayun, nandito na tayo sa episode. Teka lang, paano ba?
Sira yata ulo nito.
fifteen ng ating Sabong Pinas YouTube channel. Ayun, palakpakan muna tayo dyan, syempre. At syempre, hindi natin makakalimutan ang sigawan. Shoutout muna tayo dyan mga kasabong. Ayun, teka lang, meron tayo dito mga isa-shoutout. Actually, mga kasabong, episode fourteen dapat yung shoutout na to. Pero syempre, hindi tayo nag-shoutout nung episode fourteen dahil galing tayo kay Kalantas Game Farm. So ngayon, episode fifteen, um, continuous tayo ng mga nakalista. Um, yun nga, sinabi ko, dapat episode fourteen to.
Dalian nyo!
So yun, sinashout ko si Mark Ganyo at si Edgardo Dio at sa mga anak niya, si Krisha at misis niyang si Delia. Sinashoutout kita ang buong pamilya niyo, um, uh, Eduardo. At ang King Pinoy, yan, si Dean Mark Umali, Emat Arevalo, Justin Rosario, Ruel Sabala at ang at sa tagalaga niya na si Dan. Yan, ayusin mo pag-aalaga, sabi ni Ruel Sabala.
Sir, grabe ka naman.
<laughs> Hindi man, joke lang. At si Carlo Cabanelo. Cabanelo, Cabanene, ay, Carlo Cabanela pala, Cabanela.
Ah, wag, wag intindi ito, pilipit ang dila nito eh.
Yan, at si Digoy. Yan, si Digoy, siguro anak to ni Digong.
Ilayo mo sa akin, sasaktan ko yan.
<laughs> Joke lang, joke lang. Digoy, yan, sinashoutout kita. At Joms Velasco. Si Jamie Rivera from Hong Kong, yan. Um, salute sa mga ano dyan, sa mga brad na tawag mo dyan sa Hong Kong chapter. Tapos, um, at last, si D J Jin ng Pitmaster Live. O, di ba may mga nagpapa-shoutout tayo dyan, mga D J ng mga Pitmaster.
Galing ha?
Sina-shoutout kita, paring D J Jin. Um, sana mag-meet tayo soon. At um, to, last na daw. At si Sandino Godoy. Happy birthday, happy, happy, happy birthday, happy, happy birthday sa anak mo, Sandino Godoy. Yun, uh, mga kasabong, doon sa mga nagpapa-shoutout dyan na hindi pa nasa-shoutout, um, first ten po tayo ng mga nagko-comment. Pero mga kasabong, puno tayo ng nagko, puno po tayo ng ano, eh, ng fifteen, sixteen, hanggang seventeen. So yung mga susunod na magko-comment, ililista ko po yan para ma para ma-shoutout po kayo ng episode eighteen. Yun mga kasabong, um, maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa Sabong Pinas. Ayan mga kasabong, um, syempre, um, pag-usapan na natin kung ano ba talaga ang content natin ngayong araw na to. Paano? Pag-usapan natin! So ayun mga kasabong, ang pag-uusapan natin ay ang mga bahagi na dapat nating isaalang-alang syempre bago tayo lumaban mga kasabong. Um, for sure, may masisimot kayong aral dito kaya kailangan mong tapusin ang episode na to um, para malasap mo kung ano ba talaga yung mga <laughs> ibabahagi ko.
Sumapaw na naman.
So yun mga kasabong, ang una natin is yung pagkikiping mga kasabong. Syempre, tandaan natin, ang pagkikiping, mga kasabong ha, ikikiping mo yung ilalaban mo. Halimbawa, night before the, the fight, kinabukasan ang laban mo. Yung gabi pa lang, yung kikiping mo, doon na sa folding, nagdadalhin mo sa sabungan. Ang mga kasabong, dahil um, para hindi siya manibago sa kanyang pagpapahinga. Dahil pagpunta mo sa sabungan, dahil lalagay mo sa keeping, mababaguhan siya.
Oh, ano, bakit?
Di, mabab- mababaguhan yan sa lokasyon na paglalagyan mo. So yung gabi pa lang, mga kasabong, doon mo na siya. I-keeping mo na siya doon. O kaya kung magkikiping ka ng tatlong, tatlong araw, syempre, ganun naman ang pagkikiping natin. Mas maganda kung doon mo na siya patutulugin ng patutulugin. Para pagdating ng sabungan, iwas stress siya. Iwas stress. Ang iintindihin na lang niya ay yung laban niya. Hindi na siya maninibago dun sa pagpapahingahan niya. So yun mga kasabong ha, magandang tip din yun ha.
Ulol!
At ang pangalawa, mga kasabong ha, yung pangalawa, wag nating ugaliin mga kasabong na kung kailan aalis na lang tayo. Aalis na lang tayo, tsaka pa natin hahanapin yung mga gamit natin, ha? Tsaka kasi, pagka may nakalimutan tayo, halimbawa may nakalimutan tayo, umalis na tayo, may nakalimutan tayo, diyan napapasok yung pamahiin eh. Nasasabihin natin na wag na tayong bumalik kasi masama daw yun, kasi masama daw yung ganito. Mga kasabong, twenty twenty na, wag na tayo maniwala sa mga ganyan pamahiin.
Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
Dahil mga kasabong, halimbawa lang ha, halimbawa, nakalimu- nakalimutan mo yung import- isip ako importante sa ano, tissue, ah, pagpalagi nakalimutan natin, natin yung tissue, syempre magmamating ka, ah, mag-scratch ka doon pag maglilimber ka na. Tapos umipot, ano yung kakamain mo?
Oh, ano, bakit?
Ah, tapos gaganon-ganunin mo ng tsinelas. Siyempre, kailangan mo ng tissue. Ah, mga kasabong, balikan mo. Huwag kang matakot. Huwag kang matakot sa mga ganyang pamahiin. Hindi, sa, hindi, ano, wala sa kapalaran ng manok natin kung mananalo o matatalo, yung pagbalik mo. Dahil lang may nakalimutan ka. Pero siyempre, para lang hindi na natin pagtalunan kung ano man yung pamahiin, yung mga gagamitin natin bago tayo umalis, i-prepare na natin gabi pa lang. Diba, mas maganda yun, tsaka mas organize ka. I-prepare na natin para hindi rin tayo maghanapan na maghanapan. Tsaka ilista mo yung mga, mga gagamitin mo. Para sa mga susunod-sunod mo laban, masasaulo mo na yan eh. Masasaulo mo na yan ha. Tandaan natin yun mga kasabong para hindi na tayo magkagulo. Yun. At ang pang number three, yung pagbibitaw natin mga kasabong. Importante yun mga kasabong. Yung pagbibitaw ha. Kasi ang bawat bloodlines, ang bawat manok natin may kanya-kanyang style ng laro. Ha? Inihahanda mo pa lang ha. Inihahanda mo pa lang yan. Kumbaga, eh, kinukondisyon mo pa lang. Tingnan mo na.
Tingnan mo na kung ano yung laro niya. Tingnan mo na kung paano yung laro niya, kung harap ba, tagilid, malayo, malapit. Ah, mga kasabong, importante to. Importante na malaman mo kung ano yung style na ginagawa ng manok mo. Ha? Weekly naman yan eh. Ha? Precon pa lang, eh, binubuta mo na, alam mo na kung ano laro niyan. Kung mas magaling ba siya sa harap, na malapit sa ano, ma-, malapit sa opponent niya. Kung gusto mo siyang padiskartehin, yun ang gawin natin mga kasabong. Yun dapat ang pinakamahalaga sa ating paglalaban. Kung paano natin pagagalawin at kung paano natin ma-, malalaman kung paano yung relax na pagbibitaw ng manok natin, kung ano yung style ng gagawin niya. O di ba? Tandaan natin yan ha, mga kasabong ha. Tandaan natin yung mga sinasabi ko dahil may makukuha kayong input dito na mapapasabi ka sa sarili mong ano?
Kayo naman, di na kayo nasanay dyan. Mayabang niyan.
O di ba? Tama naman ako mga kasabong. Pero mga malaking puntos yun mga kasabong. At ang pang-apat, ah, yung pang-apat na ibibigay ko sa inyo yung tip mga kasabong, yung paghihiting ha, mga kasabong, importante din po yan. Importante po yan na kung anong nangyayaring hiting sa gradas mo or sa inyo, yun lang din yung gawin mo sa sabungan. Ha? Tatlong tuka sa ganito, dito, dito, sa likod, patuka, kahig.
Kaya kung ikaw ang pagulungin ko dyan.
Halimbawa, tatlong kahig, tatlong tuka, tuka, kahig, yan. Kailangan alam mo. Ala, halimbawa, tatlo lang dito. Huwag yung kung ano-anong ginagawa mo. Huwag yung kung ano-ano, kung gusto niya. Halimbawa, sa oppo-, opponent mo, patukan mo, sige. Mm. Sige, tukaan mo.
Kala mo ha, ihahampas ko yung kawali sa mukha.
Patukan mo ng ganun, patukan mo ng patukan para masira yung laro niya. Para yung diskarte niya is, manggigil na lang siya. Nung manggigil na lang, ganun yung mga manok, mga kasabong. Pagkagigil na gigil yan, sira laro niyan. Kaya mga kasabong, relax lang. Relax lang paghihiting. Hindi ko lang masampol mga kasabong dahil, um, ano eh, hindi ko lang masampol yung paghihiting ko dito dahil, syempre, yung mga, ah, yung animal cruelty. Baka burahin na naman ng, ng YouTube. Tulad nung ginawa sa twenty-one days conditioning mga kasabong. Pero inaayos na yun mga kasabong, maputol ko lang ha. Pero inaayos na yung twenty-one conditioning at i-upload ulit natin dito sa ating YouTube channel. Pero balik tayo doon sa paghihiting mga kasabong. Kung yun nga, yun nga yung sinasabag, sinasaba.
Ayusin mo yung pananalita mo dahil pwede kang makulong.
Sinasabi ko kanina, kung ano lang yung nangyayari dito sa training mo, yun lang yung gawin mo sa sabungan. Relax na relax manok mo na lumaban. Ha? At kung mas maganda, kung meron kang dalang panghiting. At kung wala naman, at kung yung kalaban mo is gusto niya talagang pinatutuka siya, sige. Pero tingnan mo din, baka mamaya subukan ka, baka mamaya basta ka na lang ano, malit ka ng bitaw, tudas ka. So ayun mga kasabong, natapos na tayo dun sa itsura ng pagbibitaw at dun sa paghiting mga kasabong ha. At ito pa mga kasabong, ang panglima Yung bibitaw. Mga kasabong, kasi uso sa atin eh. Uso talaga dito sa Pilipinas na, tol, baka naman pwedeng pahiyang, ako naman ang pabitawin mo. Para lagi ka na lang talo, ako naman.
Kaya nga ikaw alam kung ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh.
O, di ba? Mga ganun mga kasabong, wag po nating i-exercise mga kasabong. Ha? Dahil, mga kasabong, yung katawan ng manok natin is, sa ulo niyan, kilala niyan kung ano yung hipo mo sa kanya. Kaya kung may gusto kong pabituin, pabitawin, mga kasabong, let's say, um, pinanser natin. Ako bibitaw. O sige. Sige po. Punta po kayo dito sa manukan. Hapon pa lang, bago kinabukasan yung laban, papuntahin mo na siya. Pahipo mo sa kanya. Nasa, eh, hindi mo, wag mo na lang sabihin na, sir, kayo po, uh, boss, kayo po yung bibitaw, uh, hipuin niyo po para ano, baka kasi ma-offend naman sa inyo. Uh, ano mo na lang, um, lokohin mo na lang, or kaya sabihin mo na lang, boss, uh, okay na ba itong uh, bibitaw mo bukas? Pahipo mo sa kanya. Importante na mahipo niya mga kasabong. Ito, um, tip lang din po sa akin ng aking tito dito sa, ano, si Tito Randy de Guzman. Ito po, yung sinabi niya po sa akin yung mga ganong part at sineshare ko po sa inyo na naiisip ko na, oh, mukhang, oo nga, tama nga. Dahil pagka bago mo palang nahawakan yung manok, nagugulat yan. Papalag yan eh. Kaya wag na nating bigyan ng stress ng ganon yung manok na ilalaban natin. Dahil iintindihin ka pa niyan. Pag binitawan mo yung manok, titingin pa sa'yo yan kasi hindi kanyang kilala. Totoo yun mga kasabong. Ah, pag binitawan yan, pak, pag pumorma, baka mamaya mailap pa yan, matatakot siya. Pero pagka medyo kilala na niyan, yung bibitaw, ang iintindihin na lang niyan, yung opponent niya. O di ba mga kasabong, ang laking bagay niyan mga kasabong, um, malaking bagay para sa akin. Siyempre mga kasabong, dahil iniintindi ko yung bawat sinasabi sa akin. Pero isinishare ko sa inyo dahil alam kong may point. Tama ako? O may point ako? Tama ako mga kasabong. Kung may point ako, tapusin mo tong vlog na to at para mas maintindihan mo pa mga kasabong, dahil tutuloy natin, tutuloy natin ha mga kasabong. At ang pang-anim, mga kasabong, ang pang-anim, ayusin agad natin yung pusta natin. Ha mga kasabong, minsan dyan tayo nagkakagulo. Hawak mo na lang yung manok, bibitawan na lang ha mga kasabong, bibitawan na lang. Intindihin mo pa, iniintindi mo pa eh. Ha? Kuha mo ako ng ano, isahod mo ako, itawag mo pa ako, kuha mo ako ng ganyan. Ikaw, intindihin mo na lang mga kasabong. Kung ikaw ang bibitaw ha, magbilin ka na lang sa tropa mo, pare, pagka nadihado, ha, ikuha mo ako ng ganito. Pagka nalamado, itawag mo ako. Pagka hindi ta, pagka nalamado tayo, hindi napakasa, itawag mo ako. Ha? Ay, madidihado tayo, isahod mo ako. Huwag yung, ikaw na yung may hawak ng ano, ahanap ka pa ng sasahudan mo. Mga kasabong, na ano lang yan, nakakalug lang, naiirata lang. Focus ka lang, kung ikaw bibitaw, mag-focus ka lang sa bibitawan ng manok. Na, nagagalit ako eh.
Are you accusing my takutation?
<laughs> Hindi mga kasabong, tunay yon. Dahil ang dami kong nakikita, although, although nananalo, natatalo, pero ang pangit eh. Pangit talaga tingnan eh, mga kasabong. Pero pangit na tingnan, tapos mamaya pa, ah, yung, ah, yung manok na bibitawan mo is nahihilo-hilo. Dahil sasahod ka, ganito, tatawag ka. Wag. Mas maganda yung relax ka. Tinitingnan mo, gigigil ka pa sa kalaban mo eh.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo.
Diba? Isa sa nakikita ko, eh, ang mga pag nakikita ko, kahit saan si, ano, si Buljak mga kasabong. Ha?
Ka-, wala siyang pakialam sa kung anong meron sa labas.
Kalokohan yan.
Basta galit siya sa kalaban. Tinitingnan niya, pinaggigigilan niya yung kalaban. Focus na focus siya sa hitting, focus siya, minamasa-masahin niya pa yung manok niya. Basta yun lang mga kasabong ha. Para pagka tayo ay nasa sabungan is, um, medyo organized naman tayo. Organized tayo. At, at, um, besides, hindi na makaka-apekto sa yung aso nag-aaway. <laughs> Yung nag-aaway na aso. Hindi, hindi na makaka-apekto sa ating panlaban na manok. O di ba? Maraming tips yan mga kasabong ha. At ang susunod na tip mga kasabong ha, kung may manu-, may nanonood dito na handler, ma, handler na naghahanda ng manok, huwag tayo mag-inom. Ha? Huwag tayo mag-inom bago yung laban. Huwag tayo mag-inom bago yung laban mga kasabong. Ha? Dahil isa sa makaka-apekto ng paghahanda natin yan. Kailangan bago tayo lumaban, excited tayo gumising. Ha? Huwag muna tayo mag-inom. Pwede naman tayo mag-inom eh pagka after ng laban. Kasi nagmo-move on tayo talo.
Ay, huwag ka magsalita ng ganyan, ha?
<laughs> Hindi, hindi. Kahit anong ano, kahit anong resulta, doon na lang tayo mag-inom after na lang ng laban. Kung manalo, edi masaya ang pag-iinom. Kung matalo, edi sayang, o kwentuhan. O, masaya, yun naman ang masaya eh, di ba? Manalo, matalo, magandang kwentuhan eh. Pero syempre, paghandaan mo yung kinabukasang laban mo. Ha? Ikaw na handler ka, kung, kung may nanonood dito naghahanda, yun ang mga, yun ang kailangan natin gawin. Huwag muna tayo mag-inom mga kasabong. Hindi naman to pamahiin. Ah, hindi to pamahiin na wag muna ganyan, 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 ito, ganyan, ha? Ito yan eh, ano. Um, kaya hindi tayo mag-iinom para mas maganda yung gising natin kinabukasan, kinabukasan, maging productive tayo sa mga gagawin natin at sa trabaho natin mga kasabong. Dahil gagawin ng manok natin kung ano yung nalalaman niyang laban. Gawin din natin sa manok kung anong nalalaman nating paghahanda. Di ba mga kasabong? At ang huli, huling-huli mga kasabong, iwasan natin ang sisihan. Ah, mga kasabong, magkakatropa kayo dyan. Magkakasama kayo dyan. Iwasan natin ang sisihan. Good vibes lang tayo bago lumaban. Dahil bago lumaban mga kasabong, suportahan tayo magkakatropa. Ah, pag natalo, okay lang yan. Tapikan tayo, magsuportahan tayo. Huwag nating sabihin, buti nga sa'yo, natalo ka, yabang mo. Hindi. Mga kasabong, dahil kasama mo yan, tropa mo yan, iwasan natin. Kung maaari, eh, good luck mo siya, pre, good luck. Magalingan mo sa laban, galingan ng mga, sana manalo tayo. Yung mga ganun mga kasabong, tulungan natin yung mga kasama natin. So ayun mga kasabong, marami akong naibahagi sa inyo na mga maliliit na bagay na pag pinagsama-sama natin yung mga maliliit na bagay na yun, mga kasabong, magiging malaking bagay yan mga kasabong. Tama ako? Kaya kung tayo ay may mga dagdag na inputs, um, i-comment lang natin dito sa content na to mga kasabong. At for sure, makikita mga, ng mga subscribers natin yan na, na, na mga nagko-comment, nakikita nila mga kasabong. Kaya yung mga ibinahagi ko sa uh, inyo kanina, Um, isa puso natin mga kasabong para maging organized tayo sa lahat ng bagay sa ating buhay pagmamanok. Dahil mga kasabong, ah, konting mintis mo dyan. Dahil ang pagsasabong ay merong kalakip na pera. Saan ba natin kinukuha ang pera? Pinaghihirapan natin yan. Kaya mga kasabong, mas masarap lumaban nang ikaw ay komportable sa lahat ng ginagawa mo, sa lahat ng kasama mo, sa lahat ng gagawin mo at gagawin nyo. Mga kasabong, maraming maraming salamat. At kung bago ka lang dito sa channel ko na to, huwag mong kalimutang mag-subscribe at syempre, pindutin ang bell button para um, manotify ka sa mga, mga susunod ko pang upload dahil um, promise mga kasabong, marami pa akong i- ibabahagi sa inyo ng mga kapupulutan natin ng aral dahil hindi lang kayo ang nag-uumpisa, pati ako rin. Lahat tayo nag-uumpisa, lahat tayo nagdadagdag ng learnings mga kasabong. Kaya, halika na, sumama ka na dito sa ating Sabong Pinas. <laughs> Ingat kayo guys! Maraming salamat!
Have mercy on me, a sinner.